Kung ang palasyo, tulad lamang noon, na malaya kang makarating sa mga pinuno, matagal ko na dapat natapos ito, ang pinag-uutos na ito. Isasalaysay ko uli sa inyo kung ano pa ang mga lihim na hindi pa talaga ito alam ng mga tao. Kaya nagtatag o pinatupad ang martial law dahil sanhi ito ng kaguluhan upang mahinto ang kaguluhan. At nagkaroon ng rebolusyon ng EDSA para lamang makamit ang kapayapaan. Sari-saring paraan, ngunit wala pa rin pagbabago. Kayo na lang din ang humatol sa mga nakikinig, lalo na mga pinuno, kung magaan pa ba o mabigat ang pinaproblema ng bansa. Kaya nagtatag naman ng B B L para ang gamiting batas ng mga Hudyong Muslim ay nakasulat sa banal na aklat o sa Diyos. Ang iba naman ibig nilang mag-charter change, ang iba naman ayaw. Ngunit hindi naman masabi nila kung bakit ayaw at kung bakit gusto. Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang totoo kung bakit hindi pwede ang tinatawag na charter change. Sapagkat walang sino mang makapagbabago ng batas. Ipatupad ang mga batas, sapagkat ang batas hindi galing sa tao, hindi galing sa demonyo, ito'y galing sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Napakahirap pasundin lalo ng mga Hudyong Muslim sa mga Kristiyano, sapagkat ang pagkakaalam nila, ang batas na ginagamit ay pantao lamang. Halos ayaw nila sumunod, lalo na kung ang Diyos mo'y si Jesus. Kapag nakita nila ako na personal, malalaman nila kung maaari na sila sumunod o hindi pa. Ang totoo nito ay matagal nang bago ang batas at hindi na ito dating batas. Kung inaakala ng lahat na higit na matalino ang tao kaysa Diyos, yan ang pagkakamali ng bawat isa.
Sa banal na aklat, lahat ng utos ng Diyos, kapag hindi niyo ito sinunod, ay may kapalit na parusa. Lahat ng katagang huwag, kapag hindi niyo ito sinunod, may parusa. Ang katagang huwag at utos, kapag hindi niyo sinunod, ito ay may kalakip na parusa. Hindi pinapanagot ang nag-utos, kundi ang gumawa. Sa buong daigdig, dito pa lang sa Pilipinas, ang pinakamaraming grupo ng mga nagre-rebelde. Dinagdagan pa ng mga huwad ng mga grupo ng mga sindikato na nasanay na busog sa pinaghirapan ng iba. Nababatid kong kulang ang lupain na ipamahagi ito sa mahirap katulad ng una kong sinabi. Dinagdagan pa ng taga-ibang bansa na alam naman nila kulang. Kumbaga sa ulo, kuto lamang ang bansa natin sa laki at lugar ng kanilang bansa. Hindi ba sila naawa? Paano nga sila maawa? Dahil ito sa kayamanan na gusto nilang makuha sa bansang ito. Hindi nila naisip kung kapwa nga Pilipino hindi pa rin maituturo ng mga may nalalaman kung saan nila ito tinago ng mga Hapon, sapagkat nga napakalaking kaguluhan nito. Ang mga nagdaan, wala pa rin, wala pa rin nalutas na problema, bagkus nadagdagan pa. Imbis mabawasan ng mga nagre-rebelde, dumami pa. Kahit mga pinuno ay nabibilanggo na dahil ito'y nalinlang. Ang unang pangulo ng bansa, Joseph Ejercito Estrada, ang sabi sa akin ng guro, nang dahil sa kakatanggap niya ng salapi, dito siya natulan at naparusahan. Ang iba naman dahil sa kalalagda, nagkaroon ng ari-arian, at ang iba naman nawalan ito ng ari-arian. Hindi nila pinag-usapan ng mga pinuno na wag na sana maulit ito kung anong paraan na gagawin natin at nang hindi mabilanggo ang mga pinuno.
At narito ang mabuting paraan na inutos sa kanila. Kapag sila ay gumawa ng mga kasulatang papel, huwag sila basta lagda ng lagda. Na kapag gumawa ng kasulatan sa katapos-tapusang detalye o tuldok, ang kasunod nito'y lagda na nila. At huwag sa ibaba, sapagkat maaaring sangingitan ng panibagong detalye o ibang detalye. Halimbawa nito'y, si Juan ay hindi na binigyang karapatan para kumuha ito ng salapi. Alam kong matutuwa si paring si Juan sapagkat may tuso nga o paglinlang. Natitiyakin ko sa inyo, pati kayo nakarinig, ay matutuwa nga sapagkat hindi na siya makakuha ng salapi, lagda ngayon sa baba. Pagkatapos naman ito, na nalagdaan na, sapagkat mayroon pang bakante o pwede niyang ilalagay doon. Bagamat si Maria, si Pedro ang binigyan lamang ng karapatan. Kuha rin ang mga salapi. Sa mga walang alam naman o walang pinag-aaralan, ganon din naman sa katapos-tapos ang detalye, kung sila magbenta ng kanilang ari-arian, doon sila tatamark kung hindi kaya nila magsulat, at ang kasunod nito ay isang leader o barangay opisyal. Ipaliwanag ng husto bago niya lagdaan at maaari na sa baba ay witness na. At inuutos sa lahat, huwag kayong basta tanggap ng tanggap ng anumang bagay, lalo na sa salapi. Yon ang dahilan kung bakit natisod ang mga pinuno. At halos ngayon, kulang na lang lahat ng mga pinuno ay ibilanggo. Hindi nila pinag-isipan kung ano ang mabuting paraan na matugunan at masolusyonan ang pinaproblema nila. Lahat ng mamamayan ng bansang ito, ang masasabi ko lamang, walang tao na nag-aral pagkatapos ay kumuha ng kanya-kanyang tungkulin. Pagkatapos sisirain niya ang kanyang kinabukasan. Ang nagpapasama sa isang tao ay ang kanyang kapwa-tao rin. Ang nagpabuti naman sa kanyang tao ay ang kanyang kapwa-tao rin. Ang kasunod na sasabihin ko ay para naman ito sa mga nagrebelde, sapagkat sa tagal na nakikibaka nila ay hindi pa rin nagawa ng paraan na sila man lang ay magbalik loob.
Ang masasabi ko lamang, lahat ng sasabihin ko at binanggit ay tama lahat.